Ay, ganda dito!
Uy, kuya, saan ba to?
Ha?
Saan ba
Boy, ano to? Mountain Lake. Ito.
Ay.
Mountain Lake Resort. The Hub, Tom, Sons, Caliraya, Cavinti, Laguna.
Ah, Cavinti
Ba't dito?
Ha? Oo nga. Laguna, boy, siyempre. Kaya dito ko pinili. Kasi yung pagkakaibigan natin magiging Malaguna.
Ay, galing.
Kasi nagkakaaway-away tayo eh. Kumbaga para mas ano tayo, mas growing.
Ay,
Growing. Ngayon, dito natin makikita yon. Ito na ang unang step ng team building natin. Kaya, hep hep! Hooray! Kaya lang. Pag team building, may mga pangalan yung ano nun eh.
Oo.
Anong team tayo?
Timang.
Oh, 1, 2, 3, Timang! Timang! Dito natin makikita kung gaano tayo katatag sa isa't isa.
Uy.
Bakit?
Ha?
Bakit?
Ba't ka nagtatanong? Puta.
Hello. Ay, galit agad.
Sorry, sorry.
Galit agad.
Pinag-aayos nga eh.
Welcome, welcome.
Puta, teka lang.
Welcome, ito.
Ano, tour guide ka ba dito?
Hindi. Ganito lang gagawin natin, guys, ha?
Ano?
Papasok kayo dito.
Saan?
Diyan. Aakyat kayo doon.
Oh.
Tapos pupunta kayo sa gulong.
Ano kinalaman niyan sa pagkakaayos natin? Oo nga.
Dito makikita kapag may problema ay kapag ang buhay hindi yan dire-diretso.
Oh. Ano?
May humps, may obstacles.
May humps.
Kapag natagpos natin yan na magkakasama, ibig sabihin, malaya na tayo.
Wow, malayo.
Kaso, hindi namin alam gagawin. Pwede mo ba pakita sa amin?
Oy, tama, tama. Tama yun.
Uncle.
Meron tayong tinatawag na <laughs> wag mo bigyan ng isda, turuan mo mga isda.
Oh, kaya turuan mo kami mga isda.
Meron din tayo tinatawag na leader.
<laughs> At yan, kailangan malaman nyo kung paano gagawin dyan.
Uy, paano yan?
Ng sarili nyo.
Ay, hindi. Kailangan nyo tuturo.
Okay. Ready?
Eh, paano ba yung sa'yo?
Ako, mga ano nyo yung technique ko. Oh, ready? Ang goal natin dito, dapat hindi ko kayo makikitang mapagod.
Uy.
Kasi pag napagod kayo, ibig sabihin napagod kayo sa pagkakaibigan natin.
Ay. Yes.
Get niyo yun?
Kailangan may tiyaga.
Ready? Ready? And go!
Go! Go! Go! Ay, na ba tumuwi?
Okay. Tangina nyo ha. Mahal na binayad natin sa ano. Oh.
1, 2, 3. Team up. Kailangan hindi ko makikita yung pagod sa mga mukha niyo. 1, 2, 3, and go! Sunod na agad! Sunod na!
Wow, wow.
Yan na!
Wow.
Yan na!
Wow.
Oh, yung mga mukha! Yung mga mukha nyo!
Mga mukha.
Yung mga mukha ha!
Wow.
Oh, ayan!
Uy, galing.
Galing! Nakakapagod yan!
Uy, uy, ang bilis. Ang bilis.
Okay. Ang tagal! Hoy, bisa nyo! Ang tagal, wag na nga yan! Okay yan! Wag na yan! Tagal, tagal nyo!
Puta, patapusin mo naman!
Ang tagal nyo, wag na yan! Wag na yan! Nakasar ako sa inyo, di ba?
Hoy!
Ba?
Ano yun?
Wag na yan! Ang tagal nyo eh!
Ikaw nakakasira! Ikaw nakakasira!
Ako napapagod! Kahit inaalala ko kayo.
Hindi ka galaw.
Wag na yan! Wag na yan!
Tangina, tapos na kami oh.
Pangit yan. Guys, dapat siguro, kung ano yung ginagawa na isa, ginagawa din ng lahat.
Tama.
Gagawin mo din.
Oo. Kaya, magbike tayo.
Ay, bike.
Okay?
Bike.
Pwede, bike. Kasi dito mo makikita na bawat pedal ng buhay mo umuusad na. <laughs> Ay, putang ina, ba't ganun ang sinasabi ko?
Ha? Ba't ganun? Nag-isa tayo dyan. Akin yung green.
Tara, boy. Ito ang twist dito. Kailangan ang pangpipidal nyo lang ay kanan.
Ay, bakit?
Dahil bawal mangaliwa. At always right.
Ay, gago si Arnel! Ay, putang ina ko yung Arnel!
Ay, kanan lang daw! <laughs> Putang ina.
Maalagwa, maalagwa.
Umaalagwa.
Up! Up!
Oh!
Up!
Putang ina. Bakit?
Up!
Bakit?
Ito na. Natuto kayo? Natuto kayo? Naramdaman niyo yung pagod. Yan yung hinahanap natin. Pero ito na tayo sa together forever.
Putang ina ngayon.
Bitawan niyo mga bike niyo. Dito natin makikita ang
Kakaisa.
pagkakaisa!
Yes!
At dito natin makikita ang sama-sama!
Yes!
Di ba isa lang yun?
Ha?
Di ba isa lang yun?
Kasi nga, sama-sama tayo. Iisa na tayo. Dito tayo, iisa tayo dito!
Yes! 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 Iisa.
Dito tayo, lumapit kayo sa akin.
Ay, iisa.
Ano yan?
Hawakan nyo, lahat kayo, <laughs> ang dulo.
Ay, tayo.
Ikaw!
Uy, sabi, team building to. Makinig kayo.
Uy.
Hawakan niyo ang dulo.
Team building to.
Hawakan niyo ang dulo. Diyan ko makikita kung gaano kayo kadesidido maging kaibigan ang isa't isa. Harap kayo doon. Okay? Hahawak kayo. Iaangat nyo. At sabay-sabay nyo paaandarin hanggang kwarto ko.
Ay, kwarto niya.
Dito ko makikita kung gaano tayo ka isa.
Eh, paano ko nakiisa sa amin? Eh, ikaw lang mag-isa dun.
Paano kung maaksidente? Ako nandun. Wala akong seatbelt. Ayun. <laughs> Wala akong seatbelt. Okay?
Ay, hindi.
Putang ina niya.
Nagatar lang. Nagatar lang.
Naga.
Nagatar na naman.
Na.
Pagsubok! Pagsubok!
Pagsubok. Uy, uy.
Oh, nagater, nagater. Teka lang, teka lang.
Teka lang, gago.
Teka lang.
Uy!
Teka lang. Teka lang. Teka lang.
Gago!
Gago na Ha? Bumiyak mo. Okay. Ah, kain na tayo, kain na. <laughs> Kain na. Tapos na. Ang pagsubok pa lang.
Ay, tangina, bilis, gago, ay!
I'm gonna get you to sing, I'm gonna get you good and ready. There's plenty tales untold, but right now I can't think of any. It's getting later and I just wanna make it till the morning.
Ay, napagod ang mga team builders, oh.
Maganda ang buhay na to.
Ah.
Sama-sama tayo napapagod.
Ah.
Hindi kasi pwedeng hindi ka pagod sa buhay.
Ayun.
Wala kang matututunan.
Uy, tama.
Diba? Pagod ka na ba sa kaka-edit? Guys, kain na, kain na! Bago lumubog, lumulubog na tayo.
Oo, ay, tumatabingi na tayo.
Okay, nabusog ba lahat? Nabusog? Nabusog. So, ito na ang last pacing ng ating team building. 1, 2, 3, timang! Timang! Ito na ang bonfire. Nakikita nyo, dito maglalabas tayo ng mga sama ng saloobin. Ano mo nga? Ayusin mo yung pag-ano mo! Eh, mga sama ng saloobin.
Wag ano? Inaayos nga eh.
<laughs> Sorry. Kasi parang niloloko ako na ito, nakangiti pa eh. Oh. Oh, sige, tara. Magsiupo tayong lahat. Hindi dyan, gago. Hindi dyan.
Hindi ko sinabi.
Ay, silabang kita.
Ay, wag.
Okay. Magpalakpakan tayo dahil nakaabot tayo sa level na to.
Grabe, nakikita niyo naman yung tama sa atin ng mga ginagawa natin. Sobrang saya. Sobrang init ng pagtanggap ng apoy.
May apoy.
Ay, ganun ba? Kaya ngayon, para magsimula yung huling pacing na to, kumanta muna tayo. Hindi, teka lang. Huwag muna tayo kumanta. Dahil busog ba kayo lahat?
Busog.
Sige, kakain ulit tayo.
Kakain lang.
Ano ba yung niluluto sa ganyan?
Hotdog. Manok.
Eto. Pakuha yung ano, kwitis.
Yata yun.
Mashed potato. Hindi, mukhang kwitis eh. Ito na ang mga kwitis. Ito ay merong marshmallow at hotdog.
Anong simbolo niya?
Dahil sabi nga, jumbo hotdog. Anong kakayanin? Ito. Kaya nyo ba to?
Kaya.
Dahil makakayanan natin lahat ng pagsubok. Kumuha kayo
Team building to.
isa. Sabay-sabay, jumbo hotdog. Parang kulto. Ikaw, kailangan pa ba? Kakain mo ng hotdog ko. Okay, meron na lahat. O, yung natira. Akin.
Ay, wow.
Para sa samahan na walang katulad! Yes! Jumbo hotdog! Sige, sabay natin kainin ng marshmallow. Alright.
Wala ba't sila agad yung sa'yo?
Ang simbolo to, mas masarap kumain kapag sama-sama tayo kakanta. Bakit yun? Sige. Tugtog.
Sa may kalayaan tayo nagkatagpuan, may mga sariling hilig at kanya-kanyang hangad sa buhay.
At sabay-sabay tayo umikot.
Sa ilalim ng iisang bubong.
Kulto.
Kahit nasaan ka man patungo, Ngunit ngayon kay bilis maglaho ng kahapon.
Taas.
Kung sakaling mahirap, isipin na minsan tayo ay naging tunay na
Palakpakan natin ang isa't isa. Guys, gusto ko lang sabihin na masaya ang magkaroon ng kaibigan.
Masaya.
Napagtanto ko sa team building na to na dapat hindi natin inaayos ang mga pag-aaway dahil parte yon ng pagkakaibigan. Tama. Walang perpekto sa mundo. At ang sagot pala sa tunay na pagkakaibigan, kahit anong away, kahit anong salpukan, dapat walang iwanan. Sabay-sabay tayo, walang iwanan!
Hello po, good evening po. Sir Gavin, tatanong ko lang po, kanino po naming room i-charge yung nasira po ninyo kanina sa Kalesa?
Ay, kuya, wala. Uy, wala kami dyan ah.
Ma'am,
Ma'am, pay pa tayo tricycle?
Ay, akala ko po walang iwanan.
ma'am, yung ano po, ay ma'am, pa ako po muna.
Ano po kaya? Ah, sige po. Lulutuin ko po ba? Ano pong gagawin? Ay! Sir Gavin!
Ay, gago. Gago. Magkaaway, walang kadena, gago. Kadenang ginto.